Ito mga kapatid, ipapakita ko sa inyo yung concrete slab. Kasi marami nagtatanong kung pwede bang waterproofing yung uh, waterproofing na pintura. Ang sagot dyan ay hindi pwede pag ganitong slab. Kasi flooring yan na sumasala yan ng tubig at nag-i-stack yung tubig dyan. Kaya yung pintura na elastomeric ay sa mga wall lamang. Halimbawa ito, wall. Kasi ito, uh, hindi nag-i-steady yung tubig pag umulan, diretso pababa. Hindi gaya ng slab na uh, nag-i-stack yung tubig sa taas. Kaya ipapakita ko sa inyo ang tamang preparasyon. Gaya dito, ito ang tapat nito ay C R. Ito yung ground floor. Ito, uh, slab din ito. Uh, concrete flooring din ito. Ang ginawa namin dyan sa may flooring ng C R ay nilinisang mabuti. Bali, nandito na tayo sa second floor. Ito yung sinasabi ko na flexibond yung ginagawa namin. Ito, flexibond, tatlong coating bago natin lalatagan ng tiles. Ngayon, pag lalatagan na ito ng tiles, ito hindi pa nakakabit mga to. Dito sa mga pagitan ng tiles, bukod sa naka-waterproofing na tayo, sa grout naman, huwag kayo maglalagay ng ordinary na grout. Ang ilalagay nyo ditong grout ay yung waterproofing din na grout para yung tubig hindi papasok dito, kasi pag ordinary lang, papasok dito yung tubig. Magkakaroon ngayon ng leak. Pag halimbawa may crack sa ilalim, magkakaroon ng leak sa uh, ibaba, sa ilalim, sa ground floor. Kaya ito, lagyan din natin ng waterproofing na grout. Gaya ng Buildrite na tile grout para yung tubig didiretso sa mga, ito yung ano niya, yung drainage niya. Dito papasok yung tubig. Kahit mag-i-stack yung tubig dito sa tiles at dito sa pagitan, hindi siya papasok sa loob kasi waterproofing na grout ang ilalagay dito.
Ang preparation dito mga kapatid ay steel brush lang. Steel brush niyo mabuti kasi maalikabok to. Pagka steel brush, buhusan ng tubig, tapos dampian ng basahan hanggang sa mawala yung alikabok. Pagka natuyo na yung flooring, uh, pwede na natin ilagay yung uh, waterproofing na yung waterproofing na kun ng Boysen, product ng Boysen, yung hinahaluan ng semento. Kahit tatlong mano para siguradong matibay at walang hindi tatagas. Ito, wag na wag nyong iwa-waterproofing to pagka uh, maalikabok at hindi siya nabasa, kasi importante malamig yung flooring para hindi magbabakbak yung lalagyan nating waterproofing. Ganito sana, tinutubigan muna bago lagyan ng flexibond. Hindi yung dinadirekta yung flexibond, mas makapit pag medyo basa. Patuyuin ng konti. Ano boss, pwede na natin i-flexibond? Boss?
Pwede na siguro.
Ba't may siguro?
Pwede na to.
Oh, eh basa pa naman, patuyuin mo muna.
Mamaya, patuloy. Patuyo.
Kasi pag basang-basa, eh, hindi naman kakapit. Kailangan patuyuin ng konti.
Oo.
Yan, tingnan nyo yung nabakbak, ang dami-dami, oh, isang balde. Yan, isang balde na yan, isang balde yan na flexibond. Nakapura, na bakbak. Dito, binakbak namin sa gilid, nagtutuklap din. Kapal ng alikabok. Oh, grabe. Yan. Tapos tuyo-tuyo pa na pinahiran, dito tuklap na lahat. Back job. Doble labor, doble materiales, doble trabaho, doble pagod. Lahat doble-doble pag uh, palpak. Ito na mga kapatid yung resulta ng nabakbak. Kumbaga, hindi kumapit yung flexibond natin kasi sobrang maalikabok. Uh, naapura sa paglalagay. Isa sa mga dahilan kaya nagtutuklap yung flexibond natin bukod sa maalikabok, kailangan natin basain, kailangan mabasa yan. Ito kahapon yung binakbak namin kasi talagang nagtutuklap. Kasi pag tuyo-tuyo yung flooring tapos i-flexibond nyo kahit na malinis, ah, may posibilidad pa rin na magtutuklap yung flexibond. Kaya gaya ng pinapakita namin kahapon na nabakbak, Nagtutuklap talaga pag tuyong-tuyo ang flooring at malikabok. Kailangan basahin tapos patuyuin, tanggalin yung alikabok. Pag malamig na yung flooring, pwede na nating i-flexibond. Sigurado ay kapit na kapit yung flexibond natin dyan. Yun lang ang isa sa nagiging problema ng flexibond. Magtutuklap talaga yan pagka tuyong-tuyo itong flooring. Kailangan bago natin pahidan, linisan mabuti, steel brusin, punasan ng basahan. Mas maganda kung buwasan natin ng tubig yan hanggang doon. Tapos dampian natin ng tuyong basahan tapos hanggang sa matanggal lahat yung tubig. Tapos pagka matuyo-tuyo na siya, pwede nang i-flexibond. Mas makabit ang flexibond pag natubigan yan o kaya medyo o kaya nawasingan ng tubig tapos patuyuin natin ng konti. Hindi naman pwede na uh, nakikita mo may tubig-tubig yan. Kaya pag may tubig-tubig tapos pinahiran mo ng flexibond, uh, hindi magandang resulta. Kaya kailangan patuyuin natin ng bahagya. Yun ang tips ko sa inyo mga kapatid sa pag-flexibond bago kayo mag-tiles ng flooring ng C R. Ginagamitan namin ng flexibond sa mga second floor. Yan. Kasi sa ilalim kasi may posibilidad na tatagas ang tubig. Saka itong mga butas na ito, ito lalagyan din ng uh, marine epoxy kasi karamihan dito dumadaan yung tubig sa may gilid ng P V C. Yan. Dapat malagyan ito ng uh, all-purpose marine epoxy. Saka ito, mga yan. Yan, lalagyan, lalagyan lahat yan mga drainage. Uh, malaking problema kasi pagkang yung second floor na C R ay tumagas sa ilalim, maraming maapektuhan. Pag may tagas, obligadong bakbakin mo yung tiles. Tapos yung kisame sa ilalim, masisira din. Kaya importante, huwag kayong magmadali sa pag-install ng tiles. Kailangan i-waterproofing nyo. <clears throat> Kailangan mai-waterproofing yan hanggang tatlong mano para makapal. Sana ay nakapagbigay ako ng konting tips sa inyo mga kapatid. Thank you for watching.